Ito na nga, hindi na nakapagtimpi ang anak ni Doctor ah, Mark Padlan, Michael Padlan, di ba?
Mm.
At bumuelta na sa mga kwento tungkol sa kanyang ama.
Okey.
Si Miguel yon, ng kanyang anak, di ba?
Mm.
Anak ni Doctor Michael Padlan. Anya, walang katotohanan ng mga intrigang kumakalat at binigyang diin niyang tunay ang pagmamahal ng doktor kay Kris Aquino.
Mm.
Inamin niyang naghiwalay sina Kris at Doktor Padlan dahil nawala na ang spark. Ngunit ipinaglaban daw ng kanyang ama ang relasyon sa kabila ng pagod, pagkalugi sa negosyo at problema sa kalusugan.
Hmm.
Ngayon ay aalis na raw ng bansa si Doktor Padlan upang alagaan ang tiyahing sumailalim sa operasyon. Patunay umano na likas na maalaga at mapagbigay ito kahit na sa sariling kapakanan. Yun na nga sa kanyang Facebook po- post, itong si Miguel Padlan na ah, anak nga ng ex-boyfriend ni Kris Aquino ay parang umalma. Kasi 'di ba sabi ni Kris, oo, na he never, ano, parang he never,
Dun sa mga nababalita, mm.
He did not love
he didn't, he did
Hindi oo,
me.
not love me.
hindi daw minahal, hindi siya minahal.
Hindi daw totoo yan dahil alam niyo ba, sabi ni Miguel, dumating pa nga raw sa punto na naramdaman nilang magkapatid that they were neglected because,
Mm. Oh.
Of Kris.
oo, because of Kris. Kasi most of the time, yung tatay daw talaga, talaga nila ay bumabiyahe palagi papuntang Amerika para
Oo.
Para kay Kris, oo.
alagaan si Kris. Yes, Kuya Romel.
Hmm.
Yes, totoo naman, di ba?
Oo.
Yun ang maganda eh, na dapat talaga meron din isang side, di ba?
Oo.
Hindi ba
Yes, oo.
Mm.
pwedeng isa lang, kailangan meron din yung kasabi nga, di ba? There's always a two side of a coin, di ba?
Yes, oo.
So ayun nga, maganda na rin, ipagtanggol niya yung tatay niya. Eh, abangan naman natin, baka marumespak din na naman si Kris Aquino. Sana wag na, di ba?
At pagbibigay diin niya kung ano man ang ibinigay ni Kris sa kanyang ama. Kasi 'di ba sabi ni ano ni, ni Kris, oo, na
Ah, parang binabayaran ko.
Mm.
na-receive naman niya ang ku- kaukulang T F niya.
Oo, correct.
Do kung ano man ang, ah, oo, bilang doktor.
Bilang doktor
Pero sabi ko ano man daw ang ibinigay ni Kris
Oo.
ni Kris.
sa tatay niya, eh hindi raw niya ito hiningi. O 'di ba?
Oo.
Parang kusang ibinigay, oo.
Kung ba, oo. Na syempre, kahit pa paano naman nag parang, syempre, andun rin naman yung pag-aalaga, pero siguro iba pa rin yung work niya na marami rin gastusin kahit pa
Mm. Oo.
Pero alam mo,
paano si Mark.
Mm.
marami ang naniniwala kay Kris, oo, sa mga comment na nababasa ko.
Pero alam mo kung bakit? Hindi, si- ako hindi ko, oo naman, hindi ko ma-blame din yung anak, 'di ba?
Hmm.
Siyempre, kapag kayong magulang mo ay mas sa lahat ng tao kasi ikaw ang makakakilala sa magulang mo.
Oo.
Sabi niya, naniniwala siya, naramdaman nila na minahal naman ng tatay niya si Kris.
Mm.
Pero gayon pa man, ganitong pagpapaliwanag niya ay nandoon pa rin ang love at respect nila. Mama Kris ang tawag nila kay Kris.
Yun nga.
Mm.
Pero di ba kasi kapag ka nagpo-post talaga si Kris Aquino sa kanyang simpatya ng mga tao eh, di ba?
Oo. Mm.
Parang sasabihin, oo, parang sasabihin ng ano ng mga netizen na ay ayaw niya ng alagaan si Kris, pagod na rin, di
Oo, yun nga ang mga nababasa ko. Hmm.
Oo, oo.
ba? Kaya lang yun yung sa version ni Kris Aquino. Pero tama lang din naman na magpaliwanag rin yung anak in, in sa Parang to the rescue siya doon sa tatay niya, si Michael,
Mm.
Mm, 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 mm.
Doctor Michael, di ba? Pero yun nga, re-respect pa kaya si Kris Aquino. Sana wag na rin naman, di ba? So,
Tapos sabi, "Tama yan Kris," may mga nababasa ako tama, hindi siya kawalan, oh, 'di
oo. Oo.
Oh, ayan yung unang labas niya habang hindi pa natin naririnig yung
ba mga gano'n. Mm.
Narinig yung version ng tatay.
side nung tatay, marami talagang gano'n.
Oo.
Correct.
Kaya nga siguro nagsalita na rin 'tong anak kasi nga ang pangit din ng mga nababasa niya tungkol ginamit lang si Kris, ki ano pinerahan lang, oo.
Oo. Tut, tut, ina, isa siyang, isa siyang doktor eh. Kumbaga may profesyon, di ba?
May propesyon, siyempre nasasaktan din sila dun sa tatay nila,
Na parang, mm,
Mm.
'di ba? Kaya nagsalita na talaga siya sa kanyang ano, Facebook, kaya
yep, pagtatanggol ng anak sa kanyang ama na na-hurt.
Mm.
Sigurado na-hurt din tong si Doctor Michael, di ba? Pero hindi siya nagsalita o nagpaliwanag sa kanyang social media account, di ba?
Yes. Yes, Michael Padlan, oh, hindi Mark.
Parang Michael Padla, parang Michael, na parang ayaw niya na rin namang awayin si Kris Aquino, di ba?
<laughs> Correct.
Kaya lang, di ba? Parang ang lumabas kasi, kasiraan niya rin yung tatay, di ba?
Mm, mm.
Ni Doctor Mike, Michael Padlan.
Michael, oo.
Dahil nga, sinabi ni Kris na he did not love me. At binabayaran ko yung pag-aalaga niya sa akin bilang isa kong, isa kong, isang doktor ko, di ba?
Mm. Correct, oo.
Malaya na daw siya ngayon, sabi ni Kris Tetay.
Pero yun nga, yes. Pero yun nga,
Ayan.
Hmm.
syempre, kung gusto rin magpaliwanag ulit ni Kris Aquino, doon naman sa sinabi ng anak, eh, pero sana wag na tao.
Hmm.
At least, ibigay niya na yung side niya, di, di ba, tama na sana.